Tungkol sa tema ng inyo pong ano, no, uh, uh, mga misa ngayon na uh, naghahanda tayo sa kapistahan ng Our Lady of Aranzazu. Ang tema po ay talagang angkop na angkop sa katauhan ni Maria kasi si Maria ay talagang uh, larawan ng kapayakan. No? Picture of humility. No? Uh, katulad nga nung nasabi ko sa misa natin, yung Magnificat, yung kanyang pinakapanalangin, sinasabi niya na ang, uh, ang Israel, si Maria ay itinaas ng Diyos sa kabila ng kanilang kapayakan. Yun ang pinaka, ano po, ano, pinaka puso ng ating pananampalataya. Maging payak tayo, maging humble tayo sa harap ng Diyos. Dahil lahat naman talaga ay bigay lang. So sana nga po, ano, isabuhay natin ito, paniwalaan natin, uh, naway isa puso at isa buhay, to be humble. Napapanahon po itong uh, temang ito, no? Kasi sa ngayon, di ba, uh, sa ano po, ano, sa pagkalat ng social media, lahat tayo gusto nating sumikat, di ba? The, the primary value now is ano po, ano, kasikatan, fame. Ilan ang views mo, ilan na ang, di ba, nag-like sa'yo, et cetera. Uh, kaya maganda po ito na angkop paalala sa atin ng ating simbahan at ni Maria na ang kinalulugdan ng Diyos ay yung mga taong payak, humble.
It's always uh, uh, to Christ through Mary.
At uh, para naman po sa simbahan ng ano po ng dito sa Aranzazu, Our Lady of Aranzazu, sa inyong shrine, congratulations. Pero sana nga po, ano, katulad ni Maria, si Maria tinatanghal natin na reyna, reyna ng uh, langit, reyna ng daigdig, reyna, no, kinokoronahan natin, pero nananatili po siyang payak. No? Ngayon na tayo ay isa lang shrine, di ba? Ipinagmamalaki po natin yan. Tayo na isang shrine at marami ang pupunta dito, pero ang sana ang makita ng tao, yung pa rin kapayakan ng mga taga San Mateo. No? Kilala po ang mga taga San Mateo, simpleng pamumuhay, di ba? Uh, pananampalataya. Sana po manatili iyon. Sana yung mga dadalaw, mga pilgrims na dadalaw sa inyong shrine, makita yun, ano, yung inyong kababaang loob, katulad ni Maria. Maraming salamat po.